Isang masayang araw po. Ito ang ating mga buluganin. So malapit na po silang magtrabaho. Ito pong batik at yung kanyang kapatid na yun po, yung may puti sa ulo ay gagalaw nga. Pupunta po dun sa kulungan natin sa likod. Sasamahan si Kay at yung ating dalawang dumalaga po na galing doon. At ito naman pong dalawa, ito at yan, na magkapatid po, fifty percent Quezon Black po ang mga yan, anak ni Bobby, ay may iwan po dito sa kanilang kulungan at ang makakasama naman po ay yung mga kapatid ng dalawa nating buluganin na ito na Q B Cross Berkshire. So ito po ang ating magiging temporary pen, yung po ating mga magkakaedad doon sa hiniwalay nating mga gagawing dumalaga ay dadalhin din po namin dito at doon po sa likod mapapalagay para po ang kakasta ay yung mga buluganin natin na galing Candelaria. Gawa pa ng karamihan sa mga yon ay anak rin po ni Bobby. May ilan po na anak ni Mario. So ito pong mga ito ay maaalis na dyan sa maliit na kulungan. <clears throat> Excuse me po. At dito sila mapupunta. Ay mali. Doon po pala sila mapupunta. Dahil ang kakasta po sa kanila ay yung mga Q B Cross Berkshire natin. Ito pong mga kasama kasi ni Kay dito sa likod na Q B Cross Berkshire din po ay mga March born. Kaya come January po, sila ay eight months old na. Uh, kaya palilipasin ko lang po, mid-January po namin gagawin. Hindi ko po kasi na matandaan yung eksaktong kapanganakan ng mga ito, pero ang tanda ko pong sinabi ni muchacho ni Jingjing ay first week ng March. Kaya po mid-January, itatawid ko na. Ito namang pong si Kay ay mahigit isang taon na nun. So, Yan po ang ating magiging plano sa pagpapatuloy ng pagdevelop ng bagong line ng ating mga alagaing panlitsyon. So dito po sa consolidated pen, naipakita ko sa inyo nung nakaraan na inalis na po namin yung malalaking biik. So ang naipon po natin dun sa kulungan ay thirty plus po yung galing dito. twelve po yung galing dun sa second breeding pen. Pagkatapos po, may huhulihin pa kami tatlo doon. Nakahuli na po ng isa pa dun sa likuran, pero may natira pa daw pong dalawa. At malalakas masyado, hindi nila nahuli kaninang umaga. Mainit na po, kaya mamayang hapon na uli kami mag-a-attempt manghuli. So ito naman po ang ating consolidated pen. Karamihan po sa mga inahin natin dito ay nakastahan ng uli ni, ayan po, si Mister Mario. At uh, yung po mga natitirang biik dito ay gagawin namin next week din para po makapun na at maturukan ng ivermectin at ng Respisure. May nakaligtas pa ho yata, may nakikita pa akong malaking biik. So anyway, pwede naman po magstay pa dito yung iba at forty-eight na po ang magiging laman ng ating kulungan. Kasi po ideally ang gusto ko ay mga fifty lang ang laman ng ating mga kulungan para po sufficiente yung ating feeding space na hindi sila siksikan pag nakain. So namamahinga po ang ating mga alaga dito. Hindi ko na po papasukin para hindi magulo, hindi sila masyadong mabulabog. Nais ko lang pong maipakita sa inyo na ito na ang hitsura ng ating consolidated pen matapos tanggalin po ang mahigit sa tatlumpung mga biik. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc o ang ating naging third breeding pen. Salubong ka kagad, Mister Third. He? Salubong agad ang Mister Third. So forty-seven po yung ating mga biik dito. Wala pa tayong nakakapon. Mahigit na pong isang buwan ang mga matatanda nating biik. Kaya next week po ay tatrabahuhin na natin ang mga ito. Sabay-sabay na po. Ah, Kapon at ivermectin din po ang ating gagawin at sabay turok ng Respisure. Na-delay po yung ating Respisure. Dapat sana ay second week na ibibigay na yon. Pero naging busy nga po kaya hindi nagawa at uh, nagkukulang po ang sapal nung December. Lagi po ang biyahe ko sa paghahanap. So yan po naman ang ating mga alaga dito. Sa sampu po nating dumalaga, walo na ang inahin, dalawa na lang po ang hindi na anak. Pareho pong galing sa Quezon Black Boys yung mga yon na Q B Cross Berkshire. Yung pong walo nating ay anim natin na Pampanga native ay nakaanak ng lahat. At ayan nga po ang ating bulugan dito, si Mister Third. Yung pong kabila ay patuloy ang paglilinis at pagsasaayos para po pag nag-awat na tayo dito, come late January, early Feb po, aawatin na natin ang mga biik dito, tatawid na po sila dyan. Kaya yan pong may mesh wire, ay lalagyan pa namin ng kaunting yero para po hindi nagkikita yung mga mag-iina. Baka po kasi magpilit na tumawid ang ina doon sa kabila pag nakikita ang kanyang mga biik. Dito naman po ay yan nga, iisa na lang yung ating kambing at lilinisan na po ng maayos din ang lugar na ito para may expand na natin itong ating sampalok pen. Pero sa ngayon po, hindi naman nagmamadali yon dahil malalaki na po yung ating mga alaga dito. Itatawid po natin sila doon sa consolidated pen at si Mario po ang magiging ganador sa kanilang mga susunod na anak. Ito naman po yung ating mga gagawing dumalaga. Labing-anim po pala to. Binilang namin ng maayos, sixteen heads itong ating gagawin pong mga dumalaga. So dito po muna sila at uh, pagkatapos ng linisin, sabugan ng apog asin, ang lugar na ito ay itatawid na po namin sila dyan. Kaya in the meantime, dito po muna sila. Pag naalis na po namin sila dito, ito naman ang ating sasabugan ng apog at asin at ready na naman po sa paglo-load ng ating mga sunod na iwawalay. So yan po, yung magaganda ang forma, itinira ko na po muna lahat kahit na may batik. Pero sa susunod po, yun po isa brown. Pero sa susunod po, uh, itim na lang ang ating mga ititira para po puro black pigs ang ating magiging mga alaga.
At dun po sa kabilang kulungan, dun nga natin ilinagay yung ating mga bagong awat. Mahina pa pong kumain, anim na timba sa umaga ang ibinibigay. Ayan po, nagpa-merienda, may tira pa. Pero hindi po magtatagal yan. Pag nasanay na po ang mga yan, ay lalakas ang kain. forty-six heads pa lang po ito. Ah, natakasan sila nung dalawa, kaya hindi po nahuli. Pero mamayang hapon, paglamig po, huhulihin na rin yon. Kukumpletuhin po natin forty-eight ang laman nitong ating palakihan. At ito po, dahil bakante na, yan po si Lito, nagle-layout na ng kasunod na gagawing painuman. So ito po, at itong kabilang kulungan, pareho po nating igagawa ng painuman. Para po yung ating mga batya ay hindi na natin gagamitin. Gawa po ng magastos sa tubig yung batya at lagi nilang itinataob. So, yan po. Dalawa pang inuman dyan. Tapos po nun, itong mga inahin natin dito na biik free na, ay alis na po namin lahat ng mga biik ng mga ito. Sila pong lahat ay itatawid muna natin sa original area. Total, wala na pong problema yung ating original area na tuklasan na po natin, na kaya namamatayan tayo ng biik nung araw doon, ay may nangangagat na inahin. So, tawid po muna lahat ang laman ng kulungang ito at magtatayo po kami ng painuman dito sa gawing may lilim. Dalawa po ang itatayong painuman, isang pang-inahin at isang pangbiik. So yan pong ating mga planggana dyan, batya, yun pong mga lumang feeder ay magpapahinga na po yan. I-set aside na po natin muna yan at gagawa tayo ng permanent na drinking trough dito po sa area ito o dun po sa may area yon na lagi namang malilim. So, yung pong mga biik dito sa ating original area ay may mga hindi pa rin po natuturukan at nakakapon dito. Kaya Next week po, sunod-sunod yung aming gagawin na pagtuturok ng ivermectin, pagkakapon, at pagtuturok din po ng Respisure. Kulang-kulang isang daan po ang gagawin natin. Gawa ng dun lang po sa ating Sampaloc Pen ay meron na tayong forty-seven. Dun po sa consolidated pen, alam ko mahigit forty rin yung nandun. At ito pong mga nandito ay hindi rin bababa ng twenty. Kaya po nasa mga isang daan ang ating tatrabahuhin next week. So yan po, dito po muna magsasama-sama lahat yung ating mga inahin. Total po, dito rin sila galing nung araw at nakasama na nila ang mga yan. Kaya itong area po munang ito ang ating gagamitin. Pagkatapos naman po nun, ay dito naman tayo gagawa ng painuman ng biik. So yan po ang ating magiging mga gawain. Bakante na po muna itong ating alagaan ng bibi. Ah, sasabugan din po namin ng apog at asin ito at ihahanda natin para sa pag-aalaga naman po ng native na manok. Hindi po natutukan ng maayos ang bibi at marami na pong matanda rin doon sa aking mga breeder. Kaya po nag-decide ako na i-call out na muna at kung sakali ay mag-uumpisa muli ako, pero paunti-unti na lang po. Kasi po yung mga bibing yan ay sanay sa gala noong operational pa po ang ating broiler farm. nineteen ninety-eight pa po kasi ako sa lugar na ito. Inupahan ko po ang broiler farm at nung mahina na po ang mga building nga ay nag-convert tayo sa native pig raising. So ayusin po namin ang mga lugar na ito. Yung pong dun sa may likod ay magtatayo rin tayo ng additional na weaning growing area. So pag natapos po namin yung nililinisan doon, maglilima na, doon po sa likod ay magtatayo pa tayo ng dalawa. Para po uh, anytime na kailangan ng mag-awat ay madali po naming aawatin ang mga biik. Hindi na po tayo naghihintay ng area na mababakante. Yan po, nakapasok na ang ilan sa ating mga kambing.
Galing po sa kanilang pangangain ng damo sa labas naman ng farm. At ito nga, inihahanda na po ang ating muling paglalagyan ng ating mga breeders. Pagkatapos po nun ay itong large breeding pen naman ang aming aasikasuhin. Bibili pa po tayo ng mesh wire para mabakuran uli itong harapan. Gawa po ng dati nga, kinalas muna namin yan at uh, gray use tayo ng mga pwedeng gamit. Hindi po muna tayo namili dahil hindi tayo sure kung makakapagpatuloy po talaga tayo sa pag-aalaga. So yan po, almost ready na. Susunugin na lang po yung sukal. Tapos po, magsasabog ng apog at asin at malalamnan na po uli natin itong ating original area ng consolidated pen. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.